Ito ng worth three thousand. So, hanapan na lang natin ang pwesto.
Oh, ang dami, no? Medyo man din ako, di ba? Oh, oh, smile. <laughs> Artista eh. Okay, go. Bye-bye, mami. Bye-bye. Ayan na. Bigyan mo ng Pares Overload.
Ayan. I-follow niyo po ang page ni Madam dahil mamimigay kita ng cellphone. Ano yung page natin, Madam?
Ala, hindi ko nakikita.
Follow? Ayan. Ate Tere Polo, pakipollow po guys dahil doon sa page na mamimigay siya ng cellphone na brand new. Okay guys.
Bigyan mo ng Pares Overload.
Pasabawan mo to, pasabawan. Ng Paris dito, dyan. Pasabawan mo to.
Pares Overload ay.
Bigyan mo sila ng overload.
Ah.
Uy, bigyan mo ng isa. Diretso na, mayroon. Diretso na.
Ano ba sticker na yan? Ah, bayad nila? Bayad nila yan?
two thousand twenty sila.
Ah, twenty. Ayan, sa isang grupo, twenty sila. Uy, shout out nyo naman dito yung grupo nyo. twenty kayo. Pero walang discount kay Gayo? Pero walang discount kay Gayo? Ayan. Naantay ni Madam Diwata yung electric fan niyang dalawang malalaki daw. Para sa mga butterfly. Ayan, busy si Madam Diwata. Tsaka paos siya, kaya mahirap interviewin din. Madam Diwata, pwede magtanong? Hindi daw sa'yo yung sa ano? Quezon City branch?
Walang ibang may-ari nung kundi si Diwata. Kaya Diwata Pares, si Paus ako.
Oo, ayan. Sa kanya nga daw ang Quezon City branch. Sinagot na ni Madam Diwata. Paos si Madam Diwata kasi nag-live siya sa TikTok kasama si James Alfante kahagabi.
Sa labas. Parang cashier. Parang jogging ko siya. Sa labas. Kung sino manager ito kung ano. Maganda rin, malinis. <laughs> Ah, may C C T V ako doon.
Ang linis na doon. Punta ako doon eh.
Kahit nandito ako, nakikita ko.
Ah? Andyan sa cellphone mo?
Monitor, no?
Ang galing. Wow. <laughs> Monitor niya sa Quezon City branch. Ang galing. Ikaw na sa Diwata. Nasa cellphone niya ang C C T V. So, talagang patunay na siya ang may-ari.
Parating na ulit ng ko, dalawa malalaki para mo lang langaw.
Oo.
Hindi dyan. Maganda ulit sa dyan sa iba dito pag para mo lang langaw.
Para malipong ang langaw ba?
Oo.
<laughs>
<clears throat> Natawagan ko na nasa na.
Ah. Ayan, so bibili ng dalawang malalaking
Yung customer ko kasi bumi para maulit. Kala yung wala, di ba? Ayos lang.
Ayan, bibili ng dalawang ano.
Tawagan ko na.
Paos si Madam Diwata dahil ano siya, nag-live sa TikTok kasama si James Alfante. At yung cell, yung C C T V footage niya ay nasa cellphone niya, yung C C T V viewing ng kanyang Kes, Diwata Pares, Quezon City branch. Pinakita niya sa'yo? Pinakita ni Madam Diwata. <laughs> Kwento siya.
Siyempre, minsan na nakikita ako.
Oo.
Kanina kami nagchikahan eh, tagal na panahon.
Oo. Yan, paos si Madam Diwata dahil sa live. Ang daming nanood sa live TikTok ng James Alfante. Ang ganda na ng bubong, no? So, hindi na siya masyadong mainit. Hmm. Okay po. Na ako. Na-order ni Kuya nilaga. Ipantayin ko muna. Anong ko? Ay, bulalo. Bulalo order ni Sir.
Tapos ayan, sementado na rin ang sahig, no? Nakaraan mong punta? Nakaraan mong punta, wala pa semento. Ano lang to eh, parang ten days lang ginawa. Bilis. Yan yung sahig, mga kaibigan. Ito ba na ka, sir? Madam Gina. <laughs> Doon ako kumain. Bibili daw si ano, Madam Diwata ng electric pan. Yan, makikita nyo mga kaibigan sa labas ni Madam Diwata ay wala nang nakapark na mga motor. Doon naman tayo sa rice. Chicken, nilaga, longganisa, siyempre.
Malaki yung sabaw. Doon sa kanila nga ka, bawal ganito. Hindi pwede ganito. Cup daw yung sa inyo, mangkok na plastic. Eh, sabaw daw ito gagamitin. Sabi ni Diwata dito, yung para sa sabaw, doon na yung mangkok. Eh, wala silang mangkok daw eh.
Bago na yung lagayan nila.
Kaya lagi naghahang kami sa mangkok eh.
O, kaagawan kayo.
Nahaba ng pila yung... Ito, para saan to? Sa soft drink?
Soft drink. Take out. Ayan.
Ulan ba?